Okay na.
Ay! Ay!
Okay.
Ay! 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 Kasakit! Aray ko, kasakit na. My God, kasakit dito.
Saan? Ah, dito. One, two, three.
Aray. Aray, Diyos ko po. Aray ko po. Lord.
Oh, pero ilang years? Two,
Diyos ko po.
thirteen years.
three.
Diyos ko po.
There. Ngayon,
Mga, mga ilan yung nagastos mo dyan sa tuhod mo?
ay, libo-libo na.
Pati yung injection.
Pag bibili ako ng gamot, nine hundred.
Kasama ng injection.
Oh. Ah, yung injection, seventeen thousand po yun.
Kasama ng injection.
Oh. Ah, yung injection, seventeen thousand po yun.
Oh, narinig ko sa likod. Ay.
Ang laki nun.
Pero minsan pala ako napa-inject.
Huwag ka nang umulit.
Kasi wala na akong pera.
Huwag ka nang umulit.
Oh my God. Oh my God, masakit.
Retired na ako, kaya hindi na ako nag...
Tama na po.
Oh, wag mo nang, wag mo nang ano, ulitin yun.
Hmm. Schedule ko sana pa ngayong October eh.
One, two, three.
Pero dahil wala akong pera,
Relax lang.
Ay!
mabuti
Aray
Okay, three.
po, pumayag si Lord.
ko po. Tama na po.
Tingnan mo, God is good all the time.
Aray. Aray, kasakit naman.
When I pray,
Ouch!
Okay, relax lang.
o tingnan mo, nandito na si T V Bisaya.
Aray, masakit.
Kaya legit po ito, totoo po to.
Ay!
Totoo po to.
Aray! Aray! Oh, God!
T V Bisaya one, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only. Chiropractic, hilot massage, bone sitting, and therapy. T V Bisaya one, maraming salamat po mga kababayan ko.
Oh my God, kasakit dito.
Sige lang. Okay na yan?
Aray ko po. Ay! Ay! Tama na po. Aray, kasakit. Aray ko. Masakit, masakit. Aray, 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 aray.
Very good.
Aray ko. Oh Lord, ang sakit. Oo. Oo. Tingnan ko tsaka yung tayo. Upo tayo.
Pero naramdaman mo na natupi na.
Ano, tutupi, no?
Tupi na, no?
Ay. Ay! Aray!
Okay, kabila.
Ah! Oh, oh, aray!
Okay.
Masakit pa rin. Meron.
Ha?
Meron, pero mas masakit dito.
Ah, one, two. Okay. Okay, one, two.
Ay! My God! Aray! Ay, Diyos ko! Ah. Ay, Diyos ko po. Sakit. Tingnan ko lang. Mm. Dito. Dito sa mababa. Sandali lang, ha. Ito kasi mababa, eh. Itong upuan.
Ah. Okay na. Okay na. Nakakatayo na ako. Ay, salamat po, Lord. Oh my God. Ay, Diyos ko. Salamat. Salamat po.
Bakit dati? I-ano natin?
Doon?
O, i- ti- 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 tina, tina natin doon dati.
Hindi, kasi mababa siya. Di ba sa baba, ganyan din?
Sige, sige.
Mm-mm.
Doon muna tayo sa red.
Dito.
Nung hindi ka pa tinerapi, paano ka...
Tatayo nila ako.
Oh?
Tinatayo nila ako pag umupo ako rito.
Oh.
Oh, tatayo nila ako.
Nahirapan kang tumayo?
Oo. Eh ngayon, nakita mo ako umupo, di ba?
Oo.
Oh.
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 Sa saan yung naramdaman mong masakit da- noon?
Eh, wala akong control. Pag uupo ako, masakit, ibabagsak ko yung buong katawan ko.
Wala kang control? Oo.
Tapos pag tatayo, kailangan
Eh di sa tuhod mo, di ba? Tuhod mo ang ininda mo.
tuhod. Oo.
Oo, ngayon,
Masakit. Ngayon wala. Oh. Wala. Ay, salamat, Lord.
ilang years mo na in- ininda?
Ito? Ah, matagal na to. Nung pang nagtuturo pa ako. On and off.
Mga ilang years?
Kasi umiinom ako ng
So, so mga ilang years la- lahat?
thirty, ito, ah, ito yata yung thirteen.
thirteen years?
Mm-mm.
Grabe, ang tagal.
thirteen years. Oo, nagwi-wheelchair pa ako nun.
Ilang ilang uh, therapy ang dumaan niyan? Ang naghihilot niyan? Ilang therapy? Pang ilan ako?
Tatlo.
Pangatlo?
Mm-mm.
Pero anong masasabi mo kay T V Bisaya number one?
Ay, siyempre, ito oh. Patunay naman. Maraming salamat sa T V Bisaya kasi ito, patunay na nakakaupo ako, nakakatayo. Kaya kung sino man may...
Within, within.
Uh, wait, wala pang ten minutes.
Oo, pero ilang years?
thirteen years.
Ang tagal.
Oo. Dahil sa pag-inom ko lang ng pain reliever, nawawala.
ten years. Nawa, nawawala.
Eh ngayon, wala akong ininom na pain reliever ngayon. Kaya, salamat sa T V Bisaya. Ayun, nakalakad ako. Kaya kung meron kayong, ah, problema sa tuhod, tulungan niyo po ang sarili ninyo. Kontakin niyo lang si T V Bisaya at, ah, kahit saan kayo, talagang pupuntahan kayo. Ako nagpapatunay kasi matagal ko nang gusto siyang makausap at, ah, puntahan ako sa bahay. Pero hindi ko akalain na ngayon, nabigla ako na nandito siya sa amin upang ako'y gamutin. Maraming salamat sa tulong niya. Ah, dahil siyempre, from the Lord, God is good. Kung nagdadasal din tayo at saka sa tulong niya, kahit saan man tayo lupalop ng mundo, basta tawagin niyo siya. Wala pong bayad.
Kasi marami na po akong nagastos dito sa tuhod ko and mga uh, pain reliever.
Mga, mga ilan yung nagastos mo dyan sa tuhod mo?
Ay, libo-libo na.
Pati yung injection,
Pag bibili ako ng gamot, nine hundred.
kasama ng injection.
Oh. Ah, yung injection, seventeen thousand po yun.
Ang laki nun.
Pero minsan pala ako napa-inject kasi wala na akong pera.
Huwag ka nang umulit. Huwag ka nang umulit.
Retired na ako, kaya hindi na ako nag...
Oh, wag mo nang, wag mo nang ano, ulitin yun.
Hmm. Schedule ko sana pa ngayong October eh. Pero dahil wala akong pera, mabuti po, pumayag si Lord.
Um,
Tingnan mo, God is good all the time. When I pray, o tingnan mo, nandito na si T V Bisaya. Kaya legit po ito, totoo po to. Totoo po to.